Salamat naman at pinagbigyan mo ang imbita namin, Mister Orbos.
Walang dahilan para ako'y tumanggi. At isa pa, gusto ko naman kayo makaharap. Makilala.
Mahalagang bagay ang iimportahin namin sa iyo.
Kasing halaga rin ang tatanggapin mo kung sakali. Siguro naman eh hindi na masama ang halagang twenty million pesos.
Malaking pera yan, Mister Alincastre. Magmula na maging kontraktor ako. Hindi ko pa kinita ang ganyang kalaking halaga, Mister Araneta.
At kikita ka ngayon sa napakasimpleng paraan. Hindi ka na mahihirapan pa. Hindi ka na mamumuhunan pa. Tataasan mo lang ang bidding, Mister Orbos.
At mapapasayo ang twenty million pesos.
Sa madaling salita, binibili niyo ako.
Hindi ikaw, Mister Orbos. Ang proyekto.
At kung hindi ako pumayag,
Papayag ka, Mister Orbos. Magandang alok namin sa'yo.
alam ba ninyo kung anong klaseng project ang pinagbibidingan natin?
Alam namin, isang pampublikong ospital na nagkakahalaga ng tatlong daang milyong piso.
Ospital na walang perang mahihirap.
May hirap nga. Pero patuloy pa rin nagbabayad ng buwis para pasweldohin ang mga tao ng gobyerno. Maging ito'y buhaya, pating, linta, o lawing mapanila.
May laman yata yung sinasabi mo, Mister Orbos.
Ang ibig kong sabihin ay marami ng building dyan ang gumuho. Marami ng tulay nang dahil lamang sa kunting lahar ng sumabog ang pinatubo ay natangay. Alam ba kung bakit, Mister Alincastre? Ang bakal na ginamit, imbes na maging ganito, ay naging ganito. Kaya madaling gumuho. At sa semento naman, sa isang sako, ay isang truck na buhangin ang nihalo. At sino nagpapasan? Ang mga mahihirap na sinasabi ninyo.
Kami bang pinagbibintangan mo, Mister Orbos?
Mister Araneta, marami ng bugok sa pamahalaan. Huwag na natin dagdagan.
Malansa ang bunganga mo, Mister Orbos. Baka nakakalimutan mong narito ka sa pugad ko. At pwede ka namin patayin ngayon din.
Bakit hindi mo gawin? At nang pare-pareho na tayong paglamayan. Tandaan mo ito, Mister Alincastre. Ang sisiw